Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines nitong gabi ng Martes na isang serviceman ng Philippine Navy ang nagtamo ng matinding injury matapos ang in, uh, intentional na high-speed ramming ng China Coast Guard sa Philippine boat habang nasa rotation and resupply mission sa bahagi ng Ayungin Shoal noong umaga ng Lunes, ikalabimpito ng Hunyo. Ayon nga kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang nasugatang tauhan ng Philippine Navy ay ligtas na at nailikas at nakatanggap na rin ng agarang medical treatment. Tinawag naman ng Armed Forces of the Philippines official na hindi katanggap-tanggap ang patuloy na agresibong pag-uugali at hindi propesyonal na gawain ng China Coast Guard sa lehitimong humanitarian mission ng ating bansa. Sa kabila nito, nananatiling committed ang Armed Forces of the Philippines sa pagpapanatili ng kanilang presensya sa parte ng West Philippine Sea. Nauna nang iniulat na hindi bababa sa walong Philippine Navy personnel ang nasugatan, kabilang ang isa na pasintabi po sa mga nag-aalmusal, naputulan pa ho ng daliri yung isa sa mga sundalo ng Pilipinas matapos na sila'y harangin, banggain at sumampa pa dun sa kanilang sinasakyan ang mga tauhan ng China Coast Guard sa isang uh, partikular na sinasakyan nila, mga kabombo, yung Rigid Hull Inflatable Boat na ipinadala ng Philippine Navy upang maghatid sana ng mga supply para naman sa tropa ng ating bansa na nakaistasyon doon sa B R P Sierra Madre. Kinumpiska rin ng mga Chinese ang uh, matataas na kalibre ng armas mula sa mga tauhan ng Philippine Navy at binutasan pa ang isa sa mga inflatable boats. Nangyari umano ang engkwentro matapos na mag-deploy ang militar ng Pilipinas ng anim na sasakyang pandagat mula sa iba't ibang entry point para sa resupply mission sa outpost nito sa Ayungin Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay sa gitna na rin ng no trespassing rule na ipinatutupad ng China noon pang uh, kinse ng Hunyo. Kung maalala mga kabombo, agad na kinumpirma ng uh, China Coast Guard ang nangyaring banggaan noong araw ng Lunes kung saan inakusahan pa nito ang panig ng Pilipinas na siya daw illegal na pumasok sa inaangkin nilang teritoryo na malinaw na nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Kung mababatid mga kabombo, una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nitong mga nakaraang buwan na ipapatupad niya ang Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos kung sakali na may isang sundalong Pilipino na masawi mula sa pag-atake ng mga dayuhan dyan sa West Philippine Sea.
Samantala, sa kabila naman ng insidente doon sa Ayungin Shoal noong araw ng Lunes, nagsagawa ang Armed Forces of the Philippines ng Multilateral Maritime Cooperative Activity kasama na ang Estados Unidos, Japan at Canada noong uh, linggo yan, Hunyo labing-sais, sa bahagi ng West Philippine Sea. Lumahok sa nasabing Joint Maritime Exercise ang Gregorio del Pilar Class Patrol Ship ng Armed Forces of the Philippines, ang B R P Andres Bonifacio at ang U S Navy uh, Arleigh Burke Class Guided Missile Destroyer U S S Ralph Johnson at ang Japan Maritime Self-Defense Force na Murasame o Murasama Class Destroyer. At gayon din ang uh, iba pang mga barko katulad na lamang ang Royal Canadian Navy na Halifax uh, class uh, frigate at gayon din ang His Majesty's Canadian Ship na Montreal na sama-samang lumayag nga doon po yan sa may West Philippine Sea. Layunin ng nasabing exercise o pagsasanay na ipakita nga ang commitment ng Armed Forces of the Philippines kasama na ang mga kaalyado nitong bansa na mapanatili ang kaayusan at seguridad sa Indo-Pacific region.
Samantala, hindi naman apektado ang produksyon ng sektor ng pangisdaan sa Pilipinas doon sa no trespassing policy ng China dyan sa disputed waters na sumasaklaw sa exclusive economic zone ng ating bansa. Ayon yan sa report ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson na si Nazario Briguera. Ito ay dahil hindi kinikilala ng Pilipinas ang unilateral declaration ng China. Sinabi din ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pagdating sa produksyon ng isda, mahalaga ang kontribusyon ng West Philippine Sea. Base nga sa data mula sa naturang tanggapan, ang uh, West Philippine Sea ay nag-aambag ng anim na porsyento hanggang pitong porsyento ng kabuuang sektor ng pangisdaan sa bansa, kung saan ay nasa halos four hundred thousand na mangingisda ang nasa territorial waters. Sa kabila din ng banta ng China na pag-aresto at pagkulong doon sa mga dayuhang papasok sa kanilang inaangking teritoryo pero pasok naman sa ating West Philippine Sea, ay iniulat ng Philippine Coast Guard na dumami ang mga mangingisdang Pilipino na nangingisda pa rin dyan sa naturang lugar sa gitna ng pinaigting pang presensya ng mga barko ng ating bansa para protektahan ang mga mangingisdang Pilipino.